So dito man natin iipon yung gamit natin. To, dito lang. Diyan mag-ipon tayo ng gamit. So yan, siyempre para sa baril yan. Gagi ka. Ay, gagi ka nga. Granny nga pala. Si Granny ka na dyan. 12, 18.
Siyempre, pasok ka na.
Cat yun, gapok. So yan, skip intro na tayo. Huwag natin masyadong patagalin to. Alak. Ito nga ako sa game eh. Nakalak agad ka kasi simula pa lang may nakalak agad. Saan natin to? Oh, so dito. Okay, yeah. Yeah, nice one. So gagi pre, siguro may nauna ata sa akin pre. Kasi tingnan mo naman pre, may bungo agad oh. May nauna agad, may nauna ata sa akin dito. Talagang, ano pre, talagang hindi ka nakalabasan eh. Huwag ka mag-alala dahil hindi nila makakalabas. Nice one. Wala naman ata yung mga kupal dito. Uy, pati ito pre. Sure talaga. So paano yan? Anong kailangan, saan mo nakuha ka tanga? Ay, gagi, ano yun? What? So dito man natin iipon yung gamit natin. To, dito lang. Diyan mag-ipon tayo ng gamit. So yan, siyempre para sa baril yan. Dito pala si Granny yan eh. Gagi ka. Ay, gagi ka nga. Granny nga pala. Si Granny nga pala. Ay nako, pre, gagantoy na naman. Tatlong kumag na sila dito pre. So may gamit na tayo, may gamit na tayo na i-drop doon, okay na yun. So lumabas bigla siya doon ah. So wala naman siya, di ba? Di naman siya sumunod, di ba? Lagi na wala dito gamit eh sa anong yan. Okay. So wala dyan. Dito yata siya sumulpot eh. Oh, pre. Oh, si Granny pa lang inaka-score sa atin. Talaga naman, Granny. Ikaw ba? Akit nga tayo dito sa taas. Ay, gagi ka, Granny. Nandiyan ka na naman. Ano ba't lagi kita nakikita dito? Oh, so hindi ko alam kung nakita niya ako dun ah. So, ay, weapon key oh. Ay, gago. Kala ko weapon key. Tingnan natin, baka bigla sumulpot dyan si Kupal eh. Tapos wala. Okay. Ano to?
Maingay ba yun? Okay, ito, tara, tara, tara. Ang daming bubuksan, what the heck. Ito. Ay, gago, Granny. Granny, sorry na po, Granny. Sorry na nga ni, Granny. <laughs> Tara, tara, let's go na. Okay. Dito, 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 dito. So ito, drop na natin to dito sa may ano natin, sa may ipunan natin ng gamit. Diyan ka muna, tol, ah. Ay, gago ko, Grandpa. Tangina. Kailangan pumunta sa taas, tol. Pagbigyan nyo naman ako. Bunak talaga. Tangina pa rin ang ginagawa mo sa buhay mo dyan. Duguan na tayo, pre. Kupal kasi si ano eh. Si Grandpa eh. Kung mo sabihin nandito na naman, buisit. Buisit ka talaga, Grandpa. Okay. Tatago tayo dito, try it, try it. Okay, very nice, so effective, di ba? Ay, gago si Granny. Tangina talaga ni Granny. Hirap talaga kalabanin ni Granny, tol. Nakita niya kaya ako? <laughs> Tangina, pre. Lalabas mo pa lang, gembol ka agad doon. Ang lupit mo naman, tol. The last day. The last night. Putik naman eh. Ano ba parang katanga mo talaga? Ba't ka pa pumasok sa ganitong lugar? Ang creepy na nga ng house. Talagang papasukin mo ba? Lagi na lang nandun eh. Oo, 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 oo. Oo. Abang lang tayo kung mabababa. Baka may bumaba eh. Wala naman? Oo, sige. Pwede na tayo makit kung wala. Lo, what the heck ka naman? Grandpa. Kupal talaga si Grandpa eh. Tapos si Granny kasunod na ito. Wala sana. Okay, sabi na eh. Si Granny kasunod nun eh. Labas muna tayo. O yan, nakalabas na naman tayo ah. Ba't wala pa rin? Kumag. Nagkakupal ka. Oo, sige habol. Bawal ba natin ito tawidin? Kung tutusin, pwede na natin yan eh. Sa totoong buhay. Pwede na natin yan tawidin, pre. Tatalo na tayo dyan, tapos dun oh. Uy, may nakin na nga. So mamaya na yan, pre. Ano ito?
Stone. Hindi ko alam kung saan tong stone na to. Okay, ito yan. Anong kailangan na din natin dito? Ay, oh, shit key. Okay. So, wala. Nahabol pa rin yung kumag. Ingat-ingat tayo dito, pre, ah. Sa Slendrina, pre, di ko pa nararamdaman. Hindi pa saan nagpapatay si Slendrina dito. Okay, hindi na siya nakasunod. Bobo niya kasi. Shit, ay ka, pre. Nakakit din ako sa taas. Okay, what the heck? Ano to? Weapon key. So, doon natin gagamitin yung weapon key na yan. So, tara, tara. Akit tayo dito. Sa pinakandulo. Oh, nice one. So, ano kailangan natin dito? Ano to? Gagi. Bawal dun. Oh, what the heck? Daming gagamitin. Akit tayo dito. Shit, ay ka pre. Nandito na ako. Ano yung bubong? Tara natin punta kayo. Kaya natin puntahan pre yung bubong. Okay, so tara. What the heck? Kaya ba natin bumaba dito sa lamesa? Nice one. Yung weapon key nasaan kaya? Nasaan kaya yung weapon key din eh? Itong TD. Saan tong kupal na to? Wala bang masamang mangyari pagkapit natin to? Itong teddy bear. Shit, tay ka pre, lawak. Ang lawak pre ah. Diyan ka muna kupal. Eh, gagi ka pre. What the heck, nagkaroon sila pre. Oops. What the heck, natamando si Granny. Gimbal tayo ah. Oh, so kotse. Anong gagawin mo sa kotse? So, Grandpa, anong gagawin nyo sa akin? Oh, so papasabugan nyo ba ako? Grandpa, ano yan? So, anong gagawin nyo? Oh, gagi si Grandpa pre. Nay. Oh, si Grandpa. Tang ina.